Lagi po nating samahang maligo ang ating mga kids. And syempre, no diving at all times.
May three or five seconds, syempre, huwag na huwag niyong kakalimutang mag-ipit.
Ay, oo naman, oo.
Pangalan niyo po, iipit niyo, ha?
Para mabati natin yan, syempre.
Yes, sorry. Syempre, huwag niyo rin po kalimutan mag-ipit ng na, ano, number ng cottage.
Mag-ipit ng alin?
Para
Natin. And of course, strictly no diving at all times. Ayan, sa mga parents and guardians natin, samahan ho natin lagi maligo yung mga kids natin, no? And of course, and huwag rin ho natin iwanan na walang bantay ang mga cottage.
Guys, mag, uh, magbababa sila ngayon ng yelo sa swimming pool guys. Manonood tayo.
Ayan, maraming maraming salamat, Nice Bed Ben!
Tingnan natin at maglalagay sila ng blocky-blocking yelo sa swimming pool. Maya-maya konti guys.
Po, mag-i-start na po ang ating ice wave.
Magpapanda rin ng lang web para makita din natin maya-maya konti.
And syempre, safety reminder, to all parents and guardians, lagi po nating samahang maligo ang ating mga kids.
Ayan. Ayan, mamaya-maya abang-abang lang at makikita na natin yung pagbaba ng yelo at saka magwi-wave ngayon guys ang mga ang swimming pool. Kaya guys, abang-abang lang. Tara, let's go.
Mga gutters, sellers, at sa mga nandyan sa J T Pool. Ayan, nag-i-start na po ang ating ice wave. Ayan, sa mga party people natin dyan, safety reminders, wala pong magtatakbuhan at wala magtutulakan. At wala po din mag-aaway ng bloke ng yelo dyan sa ating pool. Ayan, para po, para po sa ating lahat yan. Ayan, syempre, still available pa po ang ating hidden Hungarian sausage. Buy one, take one. Ayan, located lang po yan dito malapit sa may cashier. At syempre sa mga naghahanap dyan ng dessert, ayan, meron po tayong great mango graham. At syempre sa mga naghahanap ng panulak, ayan, meron po tayong fruity soda. Ayan, located lang din po yan dito malapit sa may cashier. Ayan, once again sa mga party people natin dyan, announcement.
And once again, to all parents and guardians, lagi po nating samahan maligo ang ating mga kids. And syempre, not moving at all times.